Ito yung mag-harvest ng ating kakao, guys. Ah, ayan. Galing, galing pa ng Canada to. Ayan. Pinapunta ko lang dito pag-harvesting ko ng kakao. Hi guys! Welcome back to my channel, and for today's vlog ay tuturuan ko naman kayong gumawa ng step by step na tablea. And I'm so excited dahil first time ko tong gumawa at ayun, na-achieve ko naman guys. So ang masasabi ko lang ay ang paggawa ng tablea pala ay medyo mahirap na medyo madali rin naman kasi kung ilalagay mo lang yung puso mo sa paggawa nito ay talaga namang maa-achieve mo yung gusto mong marating na outcome. So ang first step sa paggawa ng tablea, ayan, hinati namin sa gitna yung bunga and then tinanggal namin yung mga seeds niya. Ayan, yung pinaka-seeds niya, yun yung gagawin nating tablea. Ang buto nito ay parang buto ng santol guys. Ayan, nakikita nyo. At pwede nyo namang supsupin kung talagang gusto nyo. Pwede din namang hindi. So nasa sa inyo na yon. So eto guys yung uh, kinalabasan ng aming uh, kanina laro-laro lang, nag kunyari nag-aano lang kami ng kakao, pero ayan, dami pa ng ma-harvest. So hinarvest na namin lahat at pinagtiyagaan namin. So mag-e-experiment kami kung paano gumawa ng tablea. Yan, ayan, oh, ang dami. Mamaya, uh, bukas pala ay ibibilad na namin siya. So guys, ito na nga at uh, nakauwi na ako ng bahay at ito na yung itsura ng mga kinuha nating buto ng kakao. Ayan, marami pa siyang ano guys, yung mga puti-puti, yun yung balat nung, nung buto niya. Pero kailangan natin siyang tanggalin sa pamamagitan ng paghugas. Yung iba, kinakain nila yung, uh, yung mga ano nito, para siyang santol guys. Kaya lang, syempre, ang hirap naman kung kakainin mo lahat yun, di ba? Kung susupsupin mo lahat. So ang ginawa ko ay nilamas ko na lang siya sa tubig. So ayan, kailangan natin kasi tanggalin itong mga coating na to. Yan. Tapos pagkatapos nun ay ibibilad na natin siya. Ayan o, kailangan natin tanggalin kasi yung mga ganito. Ayan, na nakuha natin. Ayan, hindi siya pwedeng isama sa, sa process. So kailangan talagang tanggalin yan. Pero matatanggal din yan guys sa pamamagitan ng pagpapaaraw, pagpapatuyo sa araw.
At pagkatapos nating mahugasan yung ating mga kakao ng maraming beses, ito na yung kinalabasan niya guys. Hindi talaga matanggal masyado yung mga coating niya na mga mapuputing uh, coating ng balat niya. So, <clears throat> matatanggal naman yan pagka ating ibinilad kasi magda-dry siya. Tapos, ayun, tsaka lang natin matatanggal itong mga malalagkit na to. So, nakagawa ko ng isang bilao tapos meron pang dalawa. Hindi ko na lang pakita sa inyo kasi nakabilad na. So, ito lang yung sample. So, tingnan natin kung anong kalalabasan kasi nag-experiment lang ako dito guys. Hindi talaga ako marunong pero papakita ko sa inyo yung outcome pag natapos ko na, okay? So, samahan niyo ako sa aking cacao journey. Thank you! Andito na ako sa labas ng bahay guys at eto, ibibilad na natin yung ating mga buto ng kakao. Ayan, sobrang tindi ng sikat ng araw and I'm sure in three days or four ay matutuyo na silang lahat. Ito na nga pala yung uh, result ng pagkabilad ko kanina ng mga buto guys at hindi pa siya masyadong natuyo. So siguro mga ilang araw pa bago siya tuluyang matuyo. Yan, so nilagay ko muna siya sa isang lalagyan para bukas uh, ibibilad ko ulit siya sa araw. And then, uh, ayan, ilalagay ko ulit siya dun sa pinaglagyan ko ng mga ng mga bilao. Yan. So ngayon, uh, pinagsama-sama ko muna sila sa isang lalagyan para nga ano, hindi naman siya masyadong naka-expose. So guys, after four days of drying, eto na yung kinalabasan ng ating kakao. So ayan, at tuyong-tuyo na siya guys, at mamaya pwede ko na siyang isangag. Yes, kailangan natin siyang isangag kasi para yung mga balat, yung cover niya ay uh, ma-peel off natin. Mat kailangan kasi tanggalin natin yung mga balat. And then, pag natanggal na natin yung balat, ang next process is uh, gigilingin na natin siya. And since wala akong uh, gilingan, yan, uh, try nating gilingin to sa blender. So, let's see kung anong kalalabasan, okay? At ito na nga guys, ang susunod na step ay isasangag na natin itong ating mga na-dried na kakao. Ayan, ready na yung ating kawa. At kailangan dito, uh, hanggat maaari malaking kawa yung gagamitin natin. And then, ito yung kinalabasan ng lahat nating uh, na-dry na. So, ito na yung kawa guys, at mag-start na tayo magsangag. Sa mga talaga nagtitinda nito, ang ginagawa yata nila ay yung iba niro-roast na lang nila sa malaking oven. And since uh, pansarili lang naman natin itong gagawin natin, isasangag na lang natin siya guys. So, let's start na.
Then, ito na sila lahat guys. At pagkatapos natin mailagay sa mainit na kawali, ay isasangag lang natin siya ng normal na pagsasangag lang guys. Wala siyang mantika ah. Ang gagawin natin pagsasangag dito guys ay sa mahina lang na apoy and then halo lang siya ng halo. Yan, ganyan lang. Hanggang sa mapansin natin na nangingitim na yung mga balat niya. Hindi naman yung sunog na sunog guys kasi uh, kailangan kasi nating i-peel off yung mga balat. Yan, yung mga outer layer na covering niya. Yan. Para lumabas yung pinaka buto niya na yun talaga yung gagawin nating tablea. At iyon yung ating gigilingin. Siya nga pala guys, nag-start akong magsangag nito ay one forty p m So titingnan natin kung ilang minuto bago siya maluto, okay? I heard kasi na medyo may katagalan daw yung pagluluto nito kasi iintayin natin siyang mangitim. At hindi naman totally sunog, yun. Kasi pag maitim na siya, doon nalalabas yung aroma ng tsokolate. Mapapansin daw natin na medyo umaamoy-amoy na yung, uh, yung amoy ng tsokolate. So tingnan natin mamaya kung totoo. So kung plano natin itong gawing business, uh, mas maganda siguro kung uh, sa uling or sa kahoy natin siya iluluto since uh, kailangan lang naman natin ng mahinang apoy. Kasi pag sa gas kasi medyo ano, matakla sa gas, medyo magastos sa gas. So sa susunod, pagka na-prove ko na okay naman yung ganitong business, so ayun, gagawin ko na tong career. Tingnan nyo guys, namumutok na siya. Ayan, nagpuputok na yung kanyang mga seeds, oh. Yun, so ganun pala. Ibig sabihin siguro, ano, malapit na siya. Grabe, parang New Year, ah. Ayan, pansin nyo, medyo meron na siyang umiitim-itim. So, eto na guys, at pinatay ko na yung apoy. Ayan, natapos tayo ng two fifteen p m Ayan, so ayan, mapapansin nyo na, na maitim na siya at na unti-unti na nagka-crack yung mga, mga coatings niya. So, mamaya, tatanggalin natin yung mga balat niya. Then, eto na lahat siya guys. Luto na at eto yung itsura niya. Hindi siya sunog guys ha. So, kumuha ko ng isa at try natin kung paano siya balatan.
Oh, ang bilis pala niyang balatan guys. Oh, ayan oh. Ito lumabas na yung ano niya, pinakabuto niya. So ito yung ginigiling at ginagawang tablea. Hmm. Amoyin natin. Wow, ang galing. Talagang las, ano, amoy siyang tsokolate guys. Ang galing ah. Mm, so, ang gagawin ko dito ay manu-, manually kong tatanggalan siya ng mga balat. And then, ito na mismo. Ito na yung mga igigiling natin. So, ang dali pala. So guys, ito na nga. Tapos na yung ating uh, binalatan na buto ng kakao. Ayan. Natapos ko siya lahat. At ito na yung mga husk na natanggal ko. Ayan. So, tiyaga-tiyaga lang talaga dito guys. Kung talagang gusto nating ma-achieve yung, uh, yung talagang gusto natin. So, ayan. Ang ganda-ganda na. At kung aamuyin siya guys, talagang lasang-lasa siya talagang tsokolate. So, wala talagang pinag-iba dun sa amoy talaga ng tablea. Purong-puro siya guys. So, uh, abangan nyo yung mga susunod kong gagawin yung sa pagigiling ko. Abangan nyo guys. At doon makikita na natin talaga yung, yung totoong texture ng tablea talaga. Yung totoong itsura ng tablea. Actually, uh, ano lang to, first time ko lang gumawa at talagang sini-, sinikap ko talaga na i-vlog to para malaman nyo yung step by step na procedure ng isang first timer na kagaya ko. And so far, ay na-achieve ko naman guys. At ayan, sobrang nakakatuwa. Sobrang nakaka-excite. At ito na yung ating mga kakao guys. Nilipat ko sila sa isang ziploc na plastic and then uh, meron akong bato dito na napandurog sa kanila. Kasi kailangan bago natin sila i-blender ay uh, dudurugin muna natin para hindi naman masira yung ating blender o your, or yung ating food processor yan. Yan. Kasi wala tayong gilingan. Kung gigilingin naman natin to sa labas, eh, parang wala namang available na tagagiling nitong mga kakao. So, gagawa na lang natin ng paraan guys. So, may blender naman tayo or food processor yan. Doon na lang natin gagawin. Paulit-ulit na lang yung gagawin nating paggiling.
So ngayon guys, andito na tayo ngayon sa final stage ng paggawa ng ating tablea. So ito na yung mga cacao nibs na nadurog ko na. Ayan, so marami rin siyang kinalabasan. At ito yung ating uh, gagamitin, itong uh, food processor. Since wala tayong gilingan, ito na lang gagamitin natin. Yan, binili ko lang to sa Shopee guys at napakatalim naman ng blade, so kayang-kaya niyang gilingin yung ating cacao. And since first time nga to, ay medyo kinakabahan ako guys kasi syempre ang dasal lang natin mag, uh, huwag maging palpak, no? Yan, ayan. Ilalagay ko muna siya ng ganyan, dahan-dahan. Ayan, pakunti-kunti lang muna guys since trial lang to. Then, tatakpan na natin siya ng cover niya. Then, ilalagay na natin yung takip. So, here we go. Tingnan natin. Sana ay okay. Wait lang. Wait lang guys. Ayan, nagkakaroon naman siya ng result guys. Medyo nadudurog na. So, konting tiyaga lang. Kailangan nating apatagalin yung pagigiling natin. I mean, pagbe-blender dito sa food processor. Tingnan natin kung may nangyayari. Ayan, magandang nagaganap guys. So, tuloy lang. Tingnan ulit natin. Mm-hmm. Haluin natin ng konti. So far, oh, on my observation, okay naman siya. Medyo matagal nga lang kaysa sa talagang gilingan. So, kailangan talagang tiyagain since uh, ito naman ay homemade lang. Ayan, napapansin natin na medyo nagiging malagkit na siya guys. So, ayan o. Oh. Pagka ganyan dumidikit na siya, ibig sabihin, nagiging smooth na siya. So, marami, iintayin lang natin maging fine yung texture niya.
Eto na guys, at sinalin ko na yung first batch na ating nagiling at pansin nyo, hindi pa masyadong malagkit yung texture niya. Ang gagawin ko, uh, gigilingin ko na lang sila lahat hanggang sa maging pare-parehong ganito yung texture. And then pagka ganito na lahat, na lahat ko na, ay uh, tsaka ko pagsasama-samahin hanggang sa uulitin ko yung paggiling hanggang sa maging sticky na yung texture niya. Then pwede na natin silang i-mold. So eto na guys yung pangalawang batch. Ayan, pansin nyo hindi pa siya masyadong pino kasi kailangan talaga pinong-pino siya at kailangan lumabas yung ano niya, yung, man, yung langis niya. Kailangan naglalangis-langis siya. Kailangan lumabas yung kanyang natural oil. So kailangan ma kailangan ma-achieve natin yon. Kaya uulitin ulit natin siya mamaya. Buti na lang matalim tong blade. Yun nga lang talaga, medyo may katagalan. Guys, merong pangit na nangyari. Eto, nasira yung aking food processor. So, hindi pala advisable to. So, yung, yung ibang nagawa ko, nilipat mo na lang dito sa blender. Ayan, dito ko na lang tatapusin guys. Since ano naman na siya, kahit hindi masyadong heavy duty yung aking blender, ay dito ko na lang tatapusin. Ayan, yung mga nagawa ko, itong mga to, since powder na siya, dito ko na lang sila itutuloy hanggang sa maging malagkit na yung texture niya. Ayan guys, so kinuha ko yung nasa pinakailalim niya at ito, ito yung sinasabi ko sa inyo na kailangan lumabas yung kanyang langis.
Yes!
So ito na, na-achieve na naman natin and yun nga lang, tiyaga-tiyaga lang kasi wala tayong gilingan. So ito, nakakatuwa lang. Ang medyo nalungkot lang ako is nasira yung aking food processor. Wow guys, tingnan nyo, oh. Ayan na yung sinasabi ko. Ayan, nagmantika na siya guys. So ito yung talagang katabliya. Sticky na siya. So, na-achieve ko na. Yun nga lang talaga medyo matagal. Pero worth it naman. So, isasali na natin siya and then we proceed to the next batch. Guys, almost finished na ako and then nagtira ako ng konti para subukan ulit itong ating, uh, sa palagay ko ay nasira nating food processor and then titingnan natin kung gumagana pa siya or baka nag-overheat lang kanina. So, meron na siyang konting inilagay guys. Try natin ulit. So good! Ayan, nag-overheat lang pala kasi kanina napansin ko medyo umiinit na siya. So, ayun din yung, yung feeling ko na baka nga nag-overheat lang. So, eto, gumagana na siya ulit guys.
So, see? So, ang masasabi ko lang is mas safe pa rin gamitin yung blender kaysa dito kasi yung blender, napansin ko yung blade niya ay medyo may, parang may ipin siya. Unlike dito sa food processor na medyo may ano, na, na yung kanyang blade ay makinis, wala siyang ipin. So, next time, ang gagamitin ko na lang ay yung blender na talaga. So, eto na nga guys, at tapos na nga yung ating pinag-eksperimentuhang kakao na ginawa natin tablea, and so far ay maganda naman yung naging outcome niya. Ayan yung texture niya guys na gusto nating ma-achieve. Ayan, naglalangis-langis siya guys, at yung langis na nag-produce niya ay galing sa sarili niyang langis. Ayan o, ang ganda-ganda, diba? So, the next step is huhulmahin na natin siya ng panghulma ng uh, polvoron na binili ko sa Shopee. Eto na guys, at nagtry ako maghulma ng isa. Ito yung panghulma ng polvoron guys na binili ko lang sa Shopee. So feeling ko para kasi siyang medyo malagkit. Medyo sticky pa siya pag hinulma. So uh, hindi siya magandang hulmahin ng ganito kalagkit kasi may tendency na, na ano na hindi siya perfect. So ang gagawin natin ay medyo patitigasan pa natin ng konti para talagang maganda yung pagkakahulma niya, okay? So wait lang tayo ng ilang minuto pa bago natin siya hulmahin ng tuluyan. Eto na guys, after one hour siguro, ito na yung kinalabasan ng ating pinatitigas na, na tablea. At ito nga, um, napansin ko na medyo matigas na talaga siya. Pwede na siyang hulmahin na hindi na masyadong palpak, na medyo okay na siya para hulmahin guys. Kasi yung kanina, tinry ko, malagkit pa siya at ano, sumasama pa siya sa hulmahan. Hindi ko masyadong ma-perfect yung pagkahulma. So eto, I think is okay na. So try natin. Ito nga pala yung paglalagyan ko ng mga nahulma guys. So kumuha ko ng medyo malapad na tray and then nilagyan ko siya ng sapin na plastics. Kasi pag wala siyang sapin, ang tendency niya didikit yung ating uh, tablea. So nilagyan natin ng plastic. Ito, nakagawa na ako ng isa. Ito na guys yung nagawa kong isa. At okay naman siya. Hindi na siya masyadong nade-deform. So try ko lang ulit at hindi ko na mamibidyohan guys kasi ako lang mag-isa, wala akong taga-video. So mamaya papakita ko sa inyo yung lahat-lahat ng nahulma ko. Okay. Eto na guys, at tapos na akong gumawa, nahulma ko na silang lahat at nakagawa ako ng forty-nine pieces na tablea. Ayan, medyo mahirap pala itong gawin, kaya lang Talagang na-enjoy ko naman. So, okay lang. At ito, pinapatuyo ko na lang siya guys. So far, medyo, mat medyo matigas na siya guys. So, ayan. Then, pagka matigas na matigas na siya, ay ilalagay na natin siya sa sa ano, sa mga lalagyan niya. Kung ibebenta nyo naman to, pwede namang ilagay sa mga plastic ng ng ice candy. Ayan, gawin yung tig sa sampung piraso. I think ang bentahan nito ay, dati bumibili ako nito, ang bentahan nito ay ano, ah, uh, fifty pesos yung sampung piraso. So, hindi ko alam ngayon kung magkano na ang presyo since nagmahal na ngayon yung mga bilihin sa market. And that's all for today's vlog. Thank you for watching. Hi guys, good morning. At ito na nga at nagtry tayo magtimpla ng ating uh, homemade tablea. At ito nga yung kinalabasan niya guys. Ayan, nakikita nyo medyo naaaninag pa yung mga medyo may langis-langis siya. So, pagka nagtimpla kayo ng tablea guys at napansin nyo na naglalangis-langis, yun yung original at pure na tablea. Yan, huwag kayong mag-alala, huwag kayong mag-worry kung meron siyang langis kasi yun yung natural oil na lumalabas sa tablea. Ang ganda ng itsura guys, so hindi ko pa siya nilagyan ng gatas ha. Kung gusto niyo naman maglagay ng gatas, pwede rin naman. Pero para sa akin, okay na yan. Okay na yan ganyan na pure na pure na tsokolate. Masarap itong uh, partnera na suman. Yun namang iba, yun talaga mga sinaunang way. Ginagamitan pa nila yun ng batidor. Yun yung parang made of uh, wood na pambati talaga ng tablea. And since na bago pa lang yung ating tablea, nilaga ko na lang siya guys and natunaw naman siya kagad. So, ayun, wala talagang makikita ng mga granules na namumuo kasi sobrang pino ng pagkagawa ko. So, ayan, at uh, mag-aalmusal na tayo. Nakatipid tayo sa kakao ngayon guys. So, thank you for watching again.